Magandang tanghali! Ngayong araw na to ay wala kaming tubig dito ngayon sa tower namin. Maaga akong gumising para mag-imbak ng mga tubig na gagamitin ko sa paglilinis at sa aking pagluluto. So ako nga po pala ay isang domestic helper na nagtatrabaho ngayon dito sa Hong Kong. So dahil nga wala po kaming tubig ngayong araw na to maghapon, pero kailangan ko pa rin maghanda ng lulutuin ko para sa hapunan ng mga amo ko, naisip ko po na maagang i-defrost itong isda na gusto kong iluto para sa kanila mamaya. Hihiwain ko lang po ito ng pa-cubes at yung iba naman ay itatago ko ulit sa fridge dahil masyado siyang marami. Mauumay ang mga amo ko kung iluluto ko siya lahat. So itong recipe na to ay galing sa amo kong babae. Isang beses ko na siyang nailuto at susubukan ko uli siyang iluto ngayon. Minsan po kasi ay kinakausap din ako ng amo ko na kapag nahihirapan na akong mag-isip ng mga putaheng pwede kong iluto para sa kanila sa hapunan, ay maaari akong magtanong sa kanya para naman magkaroon ako ng idea. Hindi ko pa nga po pala na ikukwento sa inyo na ang amo ko pong babae ay medyo marunong din po magluto. Kaya minsan kapag medyo hirap na hirap na talaga ako sa pag-iisip ng kung anong iluluto ko para sa kanila, ay siya na po yung nagsasuggest kung ano yung pwede kong ihain para sa kanilang hapunan. Simple lang po ang iluluto ko ngayong araw na to dahil nga wala kaming tubig. Iminarinate ko lang po yung salmon sa pepper, salt, cumin, chili powder, herbs, wine, at saka po nilagyan ko siya ng onting oil. Naglagay po ako ng oil kasi para hindi po dry yung salmon kapag iluluto ko na sa air fryer. Bukod naman sa salmon na iluluto ko sa air fryer ay magdadagdag din po ako ng dalawang piraso ng manok. Yung manok po ay nilinis ko munang maigi, hinugasan, tinanggal yung ibang mga buhok-buhok na naiwan, and then after nun, pinat-dry ko siya. Pagkatapos, at saka ko po ngayon siya imamarinate sa char siu sauce. Ito naman po ay iluluto ko rin siya sa air fryer pagkatapos ko pong mailuto yung salmon. Magluluto din ako ng gulay at saka ko ngayon siya ipe-prepare sa isang malaking bowl na lalagyan ko ng isang cup of rice. Ilalagay ko ngayon salmon at saka hihiwain ko yung manok para magkasya sa kanilang tatlo, and then gulay, tapos iyon na po. Simple lang pero mabubusog naman ang mga amo ko. Kung ang baboy na sinigang, adobo at iba pang lutong Pinoy ay hirap na hirap akong iluto dito sa Hong Kong, ay kailangan kong matutunan lahat ng ihahain kong pagkain para sa mga amo ko. Kung sa Pilipinas ay merong magluluto sa'yo, may mag-aasikaso, ang nanay mo, tatay mo, kapatid mo, o ang asawa mo. Dito naman sa Hong Kong, ikaw naman ang dedependehan ng mga amo mo para asikasuhin sila. Thank you for watching!